Alright, mga masters. Pupunta kami ngayon ng Bulacan. Sunday ngayon. At bike day na naman. Punta kami ng Bulacan ngayon. O, sige, sige, racing. Tignan nyo to mga to. Pag may sumemplang dito, bahala kayo dyan. Alright, may mag-overshoot. <laughs> Aga-aga, nagkakarera sila. Buti na lang, chill lang tayo. Okay. Kakalagpas lang namin ng C5. Eh, medyo naligaw agad kami. <laughs> Hindi namin alam yung daan. Naloko na. Saan kaya kami makakarating nito? Bahala na. Hanggat may kalsada, diretso lang. Diretso. O, yun, si November. Si Thrill Seekers Philippines. Yan po, naka-Dominar. Yan si Alvin, nasa likod. Miriam College. Oh, dito kami sa may Miriam College. Ang tagal ni Alvin eh. <laughs> Nandito na yata kami sa Commonwealth. So, ayan. Andyan sila sa likuran. Eh, syempre, galing-galingan tayo sa kalsada. Kunwari, alam natin. Pero totoo, hindi natin alam. <laughs> Pag ako naligaw, ligaw. Napakalapad pala ng kalsada rito. First time ko dito. First time ko magra-ride. Nandito ang daan. Okay, nandito kami ngayon sa may SM Fairview. Papunta na kami ng ano, SM San Jose del Monte. Okay, so punta na tayo ng SM San Jose del Monte. Mi-meet natin yung ibang mga tropa doon. Ayan na si Gab. Let's go! So first time kong pupunta dito sa lugar na to. Kaya sumama na rin ako mag-ride dito kasi para mabisita rin natin yung place.
Okay, mga masters, nandito na kami ngayon sa SM San Jose del Monte, Bulacan. Dami pala namin. Mamaya ko nang bilangin. So, pupunta kami ng BIT BIT River ngayon. Kain muna tayo, gutom na ako eh. Kahit konti lang. Kakain muna kami. Okay, nandito kami ngayon sa 8888. Yung palang ibig sabihin nun, eat, eat, eat. <laughs> Ang kulit eh, oh. 888, eat, eat, eat. Okay. Ayan yung ano nila.
Ate,
Ah.
Ano yung orange na yan, adobo?
Papunta na po tayo ng Angat, Bulacan, Barangay Baybay. Ayan po si Alan Lopez sa harapan.
Bay, doon na tayo mag-picture ba yun? Perfect doon. Tara.
Okay.
Picture ba?
Kahit
Pero hindi umuulan, Babs eh.
Kaleche-leche na yung biyahe namin.
Samahan nyo. Takbuhan natin.
<laughs> Ang daming nawala eh.
Dalawa na nawala.
Dalawa na.
Pero si Alvin kanina may kasama.
Oo, dalawa sila. Nawala si na Alvin. Yun. As may isa pang nawala. Buti na lang hindi ako nagpapahuli kasi pag nagpahuli ako mawawala din ako.
Ay, sumalubong.
Yan, nandito po kami ngayon sa, ano tawag dito?
Bit Bit River.
BitBit River sa Norzagaray, Bulacan.
Bit Bit River.
I think it's called the river.
Ay ka. Oh, the river.
And you're gonna see something special.
Yon.
From him.
Hmm.
Madulas gulong mo. Hindi, mga nag-ano ko. Ano, parang nag-ano. San Mateo tayo sila ano, di ba? San Mateo, Bulacan.
Sakto doon sa ano?
Okay mga masters, nandito po tayo sa BitBit River. Ayan. Ganda, sarap maligo rito. Ito yung tulay. Tapos dito sa baba. Ayan o. Ayan. Oh, dito sa baba maraming ano, mga cottage, cottage.
Ano yung video?
Oh, video, video.
Basta ilang mo lang
Ayan. Video na kami. Alright.
Batang bala.
Batang, oh. Kalbo. <laughs> So, ito challenge. Challenge ang pagbaba mga master. Dapat hindi pinapaandar yung ano, yung makina. Free-wheeling lang tapos preno-preno kasi delikado. Dudulas. <laughs> Ayop na yan. Parang wrong move ah. Yeah! Okay lang. Parang mas madali pag maliit na motor. Nako, pag maulan. <laughs> Pag paakyat, dito na tayo lulubog. <laughs> Alright, so we're here at BitBit River. Yun, kakain na po kami after 30 years.
Binigay mo, kano binigay mo?
1 cup, 1.
150.
Alright, mga masters, uwi na. 5 o'clock na. So, uwi na tayo. Till next time. Okay, bye-bye. Ayan ang mahirap dito. Pag panik sa taas. Primera, all the way. Kaya hirap dito pag maulan. Kaya dun sa mga pupunta dito sa may BIT BIT River, pag medyo maulan, wag nyo nang iakyat yung, wag nyo nang ibababa yung motor nyo. Kasi mahirap siya, madulas. Maraming putik, tsaka tulad yan, no, mabato. Okay, paakyat na po tayo. Galing tayo dun sa baba, sa BIT BIT River. Kaya ito po yung paakyat na. So medyo napakatarik at twisted. Twisted siya pero maliliit yung kurbada niya tulad nito. Delikado lalo na pagpababa ka. Walang mga barrier dito sa gilid. So pag nag-overshoot ka, doon ka na pupulutin sa bangin. <laughs> Oh. Bukod tangi yung mga puno na nakatanim, sila yung magsisilbing barrier dyan.